upang mga kasuda to ingat na ad so, ah. so, na, na pamamagayan yan so tigtan mo buno siya ino kuha na ka so manu na ayakalilid na mabebaya tumarima sa pamamagayan ay ginani di, di pamagura duraden. dan dia nga ayakakwa sa bunos banyo di katawaya Allah subhanahu wa ta'ala na so kiad na niyan siya sa giyang kaya dunia na adin atinendus labaw niyan ang mga gawi asapulo gawi asulangwan ang mga pipya amalun na penakapan wala sa mga magalala balas agu pagkababayan ang mga galbak at imang galbak ang mapya na mga labos labo sa giyang kaya sa pulugaw a kababayan wala a lagid a giyang kaya a ipuniman na tamang ko June 6 a kakumaw arafah taman siya sa buha. ko Langwa La na mapya na gilbag na miya aluyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at tigo Rasulullah amamin ayamin. Al amalu salihu fihi ahabu ilallah al ashru dil hija. Aw kama kala alayhi salatu wasallam. Antunay tunay pinakamapya o di na mga pipya at galbak at titua pagkababayan wala na tinandu si sagyang ay asapulugawi as asumasagad. Khairu ayamid dunya da lagi dien amma agawi si ko ke wallahu dunia adun pernah ambiter ungku ulama guku ni kadar lang ku ulama namia alwi ramben lagi di ibnil qayyim al jauzi Namas mas lebih ya amanga pia sugal bukun idi sagian ko to agawi ko orian o ramadan ngainu kagi si sagian ga ya dul hijja na si imiat timu sulangwan amiam magapia pia amanga amal apa kebebaian wallah lagi do umrah lagi du haj, lagi du istighfar, lagi du ka lagi du ka tiasa Quran. La langwan taman a ah, mata tindus labo si sagi ang gaya gawi na pagkebebayan walla na he pagariko di nga so sa oras ia Panak panak ya gelebak. Di teruna bunus apa magagaun? na melingan tanu si ko Allah. pakalantan no so simba tanoro na kapang mangni agu pa nakapantano sa mga pipi agal baktano anto na panarip niyo ni kagukuni kariyo takagiyang ay mga gawiyap kanagitano ay mga pagaritano amindud salimu Allah pumatay sira na anong mga ni anika Ah, umambu, na kepakai, uma, ah, umman, eh, sa katanuman po nagkapakay ang mga umaa mga sa katanuman sa kaya nga edunia na kanuguno man abad sumiaga bayang bayan alam na maulay buso gadong na mendudjat tarikudan kaya ka nga edunia na di tatap na gulang wantaman asi sa kaya edunia na abad matagsagad rila ang tanwala na tariman sa so mga pipi amal tanong salamat